Kaya lang po kasi, itong mga nakalipas na mga panahon, no, nung at 30, ako po ay nagkaroon ng major surgery at kahapon nagkaroon ako ng minor day surgery.
Minor.
Oo, yung pareho kong doktor ay nag-issue na certificate that I am unfit to fly. Ngayon, ang problema, yung immigration naman ng Netherlands, eh, meron din silang doktor na nag-issue ng fit to fly. So ako, dahil masunurin naman ako, ayaw ko namang isipin nila na ako ay sumusuway sa mga otoridad dito sa Netherlands.
Mhm.
Nung sinabi nila na ibubook nila ako ng flight, edi sabi ko, sige. So, nag-alsa balutan na ako, sinarado ko na yung aking apartment, at tuwang-tuwa pa nga ako na ang dami kong extra luggage na binayaran ng gobyerno ng Netherlands.
Mhm.
Sabi ko, wow, siguro mga 2,000 euros ang natipid ko dito <laughs> dahil sila nagbayad lahat ng aking excess luggage. <laughs> Biro mo, in Europe lang to, dalawang tagto 23 kilos, pero sa totoo lang, tagsi 50 kilo ata yung dala ko.
<laughs>
Tapos meron pa akong pangatlong check-in luggage, at saka apat na hand carry, no?
<laughs>
Sabi ko, nakabar pa nakakita ng ganitong kadami na nalibre ako, no?
Oh my God. Okey.
Pero nung ako'y nakasakay na sa eroplano, alam kasi ng airline, no, being a commercial airline, na meron akong tinatawag na medical passport. So, nung nakita nila ang medical passport ko, na meron akong certificate that I'm unfit to fly, ayun na, no, biglang naantala na yung paglipat ng eroplano at kinailangan linawin ng kapitan kung talaga ako'y pumapayag na lumipad. So, nung linapitan ako at tinanong ako na talaga ka bang lilipad?
Uh-huh.
Sabi ko, I thought I had no choice. Akala ko talaga, pinilipad na ako ng Dutch government.
Mhm.
So, sino pa naman ako para tumanggi? Eh, laki-laki na ng utang na loob ko sa Netherlands.
Mhm.
Dalawang beses na ako inoperahan, no? Bakit ko naman sila susuwayin pa, no? Dalawang beses na ako nakinabang sa universal healthcare nila. Sabi ko, doon naman ako sa Austria makikinabang ng universal healthcare. Pero tinanong ako.
<laughs>
<laughs> Tinanong ako, ikaw ba ay talagang gusto mong lumipad? Sabi ko, syempre hindi. Kasi sabi ng dalawang doktor na nag-opera sa akin, hindi ako dapat lumipad. O, eh di nung sinabi ko yung ganon, sinabi naman nung taga-immigration ata yun, o hindi ko alam kung sino yan, baka airport police, but we have a certificate na ikaw ay fit to fly.
Mhm.
Sabi ko, alam ko yan, dalawa yung doktor na nag-certify, pero ginawa lang nila sa akin, kinuha nila ang blood pressure ko at saka yung oxygen ko. Samantalang yung mga doktor na nag-issue sa akin ng mga medical certificate, mga doktor na nag-opera sa akin, no? So anyways, to cut a long story short, pinababa ako dahil in the end, of course, yung paniniwala ko talaga is what prevails.
Mhm.
No, sinong paniniwala ko is sarili kong doktor na nag-opera o yung doktor na kinuhanan lang ako ng blood pressure at ng oxygen.
Yeah.
So, hindi po ako natuloy sa flight sa Vienna.
Mhm.
Dinisembark po ako at buti na lang yung mga nagmamahal sa akin, mga Pilipino na mga taga-Hague, ay hindi pa ako iniwan sa airport at nagsasama-sama kami ngayon at magtatanghalian na nga.
Mhm.